Ay natututuhan ng mga Gen Z, ang mga Gen Alpha, Gen Beta, wala pa pa yan.
Yan! Oho. <laughs> Wala pa.
<laughs> Nasisipayo, ha?
Ano ba yung nasisipayo na yan? Oo.
Mga kataga, ayan.
Oh, yan.
Sinasabi namin sa inyo, may meron kayong, ang tawag dun sa kanilang mga salita ng ano, uh, oo, oo, oo.
Ah, oh, yung, yung Gen Z, no? Yung mga ganon. Oo nga, no?
May bago silang mga ling...
Mga, hindi, pagkatapos ng election, may mga bago tayo ng mga lingwahe na, eh, no? Ini, ini, inuunti-unti na natin yan at uh, para na sa ganon, mapag-usapan natin.
Oo.
Baka akala kasi nila, eh, kayong dalawa kasi mga old, ano kayo, old fashion kayo. Hindi nyo mga, al- <laughs> hindi nyo alam ang mga lingwaheng Gen Z. Ano ha?
Ayun lang.
<laughs> Yun ang akala nyo.
<laughs> Uh,
<laughs> Kami pa ba? Ay, nako. Mula sa panahon ni Mahoma hanggang sa, sa kasalukuyang panahon, eh, nakakaagapay tayo dyan.
ayun. Mm-mm. Yes.
Ayan.
Oo. Kaya habang kayo po ay uh, kukuya-kuya-kuy dyan, ha?
Mm-hmm. Oho.
Iba ay pakaang-kaang. <laughs> Kami ang bahala.
Ayan.
Uh, titis-tisin natin <laughs> ang mga salita, eh, no?
Oh, narinig ko lang dati kay Leo Bliger, no?
Ganun.
Titis-tisin natin.
<laughs>
No? Paano ba titis-tis? Yun pala, pag sa oh, surgery pala yan, ano?
Oo, yung parang uh, hihimay-himayin mo, eh, no?
Surgery, oh. Yan, oh.
Ang mga balita at mga isyong pinag-uusapan po sa araw na ito. Ha?
Yan.
Mm-mm.
At uh, kahapon, hanggang ngayon, hanggang ngayon pala, Nelson, ha?
Oh.
Tumatanggap pa tayo ng text na nagbibigay ng uh, mensahe para kay uh, Senator-elect Dante Marcoleta.
Ang dami! Oo! Sabi ko nga sa iyo, Jen, mula nung binuksan natin yung uh, Q R code na yan, teka ha, hahanapin ko yung latest na nagpadala.
Oo. Mm-mm.
Ayan, no?
Dami.
two fifty p m meron pa.
Oh. Meron pa ba?
Nagpapadala, oh. Eh, anong oras na, ha?
Oo. Hanggang ngayon, ngayong hapon, meron pa ako nakakita eh.
Yun nga, ngayong hapon nito.
Oho.
Ayan, no, sabi niya, oh, congratulations, Sen Dante Marcoleta.
Oh.
I agree po, yung ayuda hindi naman nakakarating sa mahihirap talaga.
Oh.
Kung makarating man, ang liit na lang.
Yun, sinasabi ko.
Dito nagkakaroon ng corruption at saka po natutong maging tamad ang mga Pilipino kasi may ayuda.
Ayan.
I really hope ma-implement talaga yung solusyon na inisip nyo.
Oh. Ayan.
Nagpadala si Daphne ng Cebu.
Ng Cebu. Ayun.
Oh, di ba?
Eh, meron pa isang bago, yung galing Santa Rosa, Laguna, oh.
Oh. Ayan, yan, yan. Oo, oo.
Oo, kung, ah, akala ko pa naman ay mensahe galing sa kanilang uh, mambabatas doon. Wala na, talo na po. <laughs> Yung mambabatas ninyo ng Santa Rosa, eh mukhang ano, uh, tinutugtugan na sa ngayon ng tan, tan, tanananan, tan, tan, tanananan, tan, tan.
<laughs> Tang, tang, tararara, tarang, tararararan.
Yay!
Graduation song.
<laughs> Graduation song.
Ah, ang daming memes ngayon sa graduation song, ha?
Iyon na nga. Nako.
Eh, ang ipinatutungkol nila dyan, dyan, yung mga miyembro ng Quadcom, eh, ha?
Ah, ganon.
Na hindi na nakapasok sa twentieth Congress. Ang sabi naman ng iba, ay hindi, kami na ang bago ngayon.
Ayan. Oo.
Kami na ang magiging mga bagong uh, congressman prosecutor. Ah, bagamat yung iba ay hindi nakapasok, may bago nang uupo.
Oo nga. May nalaglag daw na dalawa doon sa Uh, ilan ba yon?
Oo. Mm-mm.
Labing dalawang ano, prosecutor.
Mm-hmm.
Pero may pumalit naman daw bago.
Ay, ang isa dyan ay si dating Justice Secretary Leila de Lima na magiging representative ng uh, Mobile Legend.
Oh. Yan! Ako talaga. Mobile Legend.
<laughs> Mga naglalaro ng Mobile Legend.
<laughs> Totoo ba yun? Hindi ata eh.
M L eh. Di ba pagka tinanong mo, uh, M L, ano ibig sabihin ng M L?
M L nga nakalagay yun. Oh. Mobile Legend yan.
Mobile Legend.
Sa panahon ngayon. Sa panahon ngayon.
Kaya siya po ay ibinoto ng napakaraming naglalaro ng M L.
M L. Talaga na.
<laughs>
Akala, ay, salamat, may representante ng mga players ng M L.
Mapoproteksyon na na ang aming karapatan na huwag kaming pagbawalan ng aming mga magulang na maglaro ng Mobile Legend.
Oo. <laughs> Oo. Ayan.
Makamukat-mukat mo, ang Mobile Legend pala ay si Leila de Lima. <laughs> Attack! <laughs>
<laughs> Kala ko na, nalaman nila, hindi pala Mobile Legend pala.
Sabi, sabi, pwede mo bawiin yung boto ko dyan.
<laughs> Uh, yun ang, <laughs> oo.
<laughs> Eh, mukhang na, nabudol tayo ah.
At saka, ano, eh, ito ngayon, tatlo makakapasok sa nila, yung Kabayan.
Ha? Mm.
Di ba?
Ah, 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 ah.
Si Chel Diokno pala.
Akbayan, akbayan, akbayan.
Ah, Akbayan pala.
Oo, akbayan.
Kabayan tuloy. Oh.
Oo.
Akbayan.
Mm-mm.
Eh, speaking of Kabayan, mukhang si eh, Kabayan, mukhang laglag ngayon. Yung party list group na Kabayan, ang uh, representante dati niya si Congressman Ron Salo eh.
Sino ka ba yan? Ah, ganun ba?
Oo, ang kanya lang ipinasok ngayon, Salo din, hindi ko alam kung kamag-anak ba niya, kapatid o ano.
Uh-huh. Oo.
Pero Salo din yung apelyido, eh nakita ko parang zero point two five percent kadul, kabilang ata do sa last column ng mga pumasok.
Mm-hmm.
Kawawa naman, ano ha? Ay, nako. Anyway, uh, yan po ngayon ang uh, mga maiinit nating uh, pag-uusapan.
Eh, teka muna.
Oh.
Ano bang latest sa COMELEC? Sila ba ay nag, ano, nag uh, official canvassing na? Kasi ang sabi ho ng COMELEC, baka weekend mag uh, ano na tayo, kung hindi Sabado, Linggo, magpo-proclaim na tayo ng mga nananong sa pagkasenador.
Oo. Yan.
Mm.
Oh, di ko lang alam pa kung pati ano, pati party list ano.
Party list. Oh, most likely, lagi nilang ginagawa yan eh, ha?
Oho.
Ah, sabay.
Pero bisan kasi sa party list, meron yung bandang huli na sa na yung kasi nag, kasi ano yan eh, percentage eh, di ba?
Yes.
two percent total <clears throat> vote cast.
Mm-mm.
Kung sino yung kahuli-hulihan kasi may natitira pang almost three to five percent ata kung party list ang pag-uusapan, may chance pang yung sa pinaka-ibaba.
Oo. Pumasok.
Oh.
Mm-hmm.
Kasi ang papasok na party list representative, kung hindi ako nagkakamali ngayon, mga sixty to sixty-three.
Mm-hmm.
Individual ha.
Aha.
Yung grupo, hindi ko lang alam kung ilan.
Oo. Kasi nga may computation yan eh.
Oh.
Ha?
Yes. Ano ha?
Kaya ang kadalas ang nangyayari sa party list, nagpoproklama ang COMELEC, tapos may mga humahabol.
Oo. Oh, kasi meron tayong bago yung ano, Sarmiento decision.
Oo. Mm, mm, yung compute.
Yung dating Comelec, ano, Commissioner Sarmiento, kung paano i-compute.
Paano i-compute, ano?
Yung mga hindi kasi nakakuha, alam mo, di ba, ang automatic dyan, two percent total vote cast, automatic yun isa.
Mm-hmm.
Kapag ka naka six percent ka, magiging tatlo.
two percent yan ng total ng votes na
Oh.
Ng party list.
ng party list.
O, kasi total vote cast yan eh.
Oo. Mm-mm.
Eh pero kung meron kasi nakakuha dyan na uh, three percent, ayan, oo.
three percent. two percent. Mm-mm.
Ang percentage yan, yung kabuuan eh. Ang kabuuan ng bumoto.
Mm-mm. Yes.
Doon ang, doon ang kanilang base. Pero magtataka ka, eh bakit ito pumasok isa? zero point nine percent lang. zero point eight zero.
Mm-mm. Kasi kulang. Oo.
Ayun.
Kasi kulang, dapat napunan kasi. Halimbawa, kailangan punan sixty.
Oo. Oo.
Eh, ang nakakuha lang ng two percent, fifty. So, yung mga nasa ilalim nila na sampu, or eh, pinapa, pinapa, yun ang rule.
Ayun. Yung sa, doon kukuha ngayon. Yun yung ano, yun ang tinatawag na Sarmiento, Sarmiento ano, resolution, ano, decision.
Ah, yun. Ah, yun pala yun. O ba? Talaga naman napakahusay mong mahistrado ng <laughs> basketball court.
Oho. Ah, <laughs> alam mo naman. Uh, kasi nung ginagawa ni Commissioner Sarmiento, ako kumakamot-kamot sa likod niya.
<laughs> Ah, ganun ba? <laughs>
Minamasa-masahe ko siya. Sige, tirahin mo yan.
ang, ang sabi ni M L Party List Representative Leila de Lima, ay may statement, ha?
Oh. Ba, meron nang agad statement? Ba, talaga, hindi, talaga naman, ano, sabi.
Uh-huh. Meron na. Kahit hindi pa proklamado, ha?
Oh. Kung alam mo, alam mo, ako, is, i, ano tawag yun, aaminin ko sa ating mga kababayan, isa yan siguro sa naging pagkukulang natin.
Oo. Na?
Ng palatuntunan natin ngayon, na hindi natin nasasabi sa kanila kung yung party list name ay kung sino-sino yung nasa likod nun.
Na? Ay, ay sa bagay. Tsaka kung ito ay, baka kasi magkamali.
Oo.
Hala, halimbawa sinabi na, oh, M L Party List.
O, yun na nga. Oo.
Sa mga naglalaro ng Mobile Legend, hindi po kayo yan, ha?
Oo. Yan, <laughs> yan, oh.
Hindi nyo kinatawan ang M L Party List.
Oho.
Ang M L Party List, ang kumakatawan po dyan ay si Leila de Lima.
Number one. Oo.
Ah, nominee, ho?
Kaya, saka ako naniniwala, Nelson, ha, kung alam ng tao, yung marami, yung mga, baka, baka yung mga bumoto niyan, hindi nila alam na si Secretary Leila de Lima ang kanilang number one nominee.
Mm. Mm.
Kung maraming tao ang nakakaalam na ang M L,
Ay hindi Mobile Legend
hindi Mobile Legend, at ang kanilang representante pala si Leila de Lima,
at hindi si sino bang sikat sa Mobile Legend.
si Sukusugi.
<laughs>
<laughs> Kung ano mo pa. <laughs> Eh baka, iwan ko lang ha. Ah, okay, basta na nagka, baka magkakamali tayo.
Uh, baka mabawasan. Kasi malamang talaga may bumoto na akala niya, oh, may party list na yung mga naglalaro ng M L.
Oo. Oo. Lalo ngayon Nelson ha, ang mga, again, again, ang laki ng, ang laki ng epekto ng yung Duterte, Duterte factor ha, itong twenty twenty-five election.
Ako sa bagay, sa bagay, oh.
Yes, kung yan ay may Duterte, Duterte, Duterte factor, kung halimbawa yung person na yun ng mga Duterte ay isa sa mga taong ayaw nilang pumasok sa Kongreso, ay ito po si Secretary Leila de Lima.
Mm-mm. Sa bagay, ha?
Di ba?
Mm-mm.
Ang problema nga, hindi maraming tao ang hindi nakaalam.
Aha.
Aywan ko lang, <clears throat> gano'n ba kadami? Nakita mo ba kung gano'n kadami yung bumoto sa M L?
Hindi pa, hindi pa. Oo. Mamaya ipakita natin lahat, ha?
Ano ha? Oo. Kung yun bang dami ng bumoto na yon sa M L, mm-hmm.
Mm-mm.
alam ba nila na ang number one nominee ng M L ay si Secretary Leila de Lima?
Hindi natin alam.
Di ba?
Mm-mm.
Yun ang, yun ang isa sa mga tanong natin dyan.
Yun nga lang M L, hindi natin alam na kung ano ibig sabihin, eh.
Ano ate, mal, mal, liberal lang tinutukoy niya doon eh. Yung ma, malayang Basta.
Ah, Oh, tama, hindi mo masabi, di ba?
Ayan, oo nga.
Oo.
<laughs> Oo.
Ang sabi niya, may statement, di ba, si uh, Leila de Lima. Ang sabi niya, I get a call from the speaker just an hour ago.
Oo, ano sabi niya? Aba, nakakuha daw sa ano, nakatanggap siya ng tawag mula kay speaker.
Ah, oo.
Sino yung speaker?
Speaker, uh, Bluetooth speaker. <laughs>
Bluetooth speaker.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Uh-huh.
Palagay, wala kasi nakalagay na pangalan. Malamang si Speaker, ano to, De Venecia.
Martin Romualdez. Uh, <laughs> Hanggang ngayon naman ay Speaker Martin pa rin ang, ano, ang speaker natin.
Ah, Martin Romualdez. <laughs> Martin Romualdez. Ah, Speaker Martin.
Yes.
Got a call from the speaker just an hour ago. Maaaring iliwat mo sa ating sariling wika para sa kapakanan ng mga kababayan nating
Oo. Tambay na kagaya natin. <laughs> Ako'y nakakuha, nakatanggap ng tawag mula, uh, ako'y nakatanggap ng uh, tawag uh,
<laughs> at saka, oo. Parang kanta yan ah. Ulitin mo nga. Ano, naalala ko yung kantang nakatanggap ako ng sulat mula sa amin.
mula sa ating <laughs> tama, tama. Mula kay Speaker Martin Romualdez.
Ayun. Ayun.
Ayan.
Just an hour ago.
Isang oras pa lamang ang nakakalipas. Ano ha?
I answered yes.
Ba? Sinagot ko siya ng oo.
Ah, sabi niya, hello. Sabi niya, yes. <laughs> Ganun ba yun?
Akala ko, akala ko sagot, tayo na ba?
<laughs>
Yes, tayo na. Uh, uh, tayo na ang magkakasama sa Kongreso.
Tumatawag, tumatawag. Hello. Sabi niya, yes. Hindi po ganun, ha?
<laughs> Uh-huh.
I answered yes to the suggestion. Yun.
Ah, umuo ako sa kanilang suwestyon na
To be, to be part of the prosecution panel.
ayon, na maging bahagi ng prosecution panel.
Ayun.
Oh, ito tinutukoy niya, impeachment trial.
Impeachment.
Yun.
Oo.
Sabi ko na nga be. Uh-huh. <clears throat> Pero, simulan agad natin, Nelson, ha?
Mm.
Sapagkat alam ko, puno ang ating palatuntunan ngayon. Meron tayong panauhin.
Bakit? Bakit? Ha?
Na mamaya po, nakita ko na rito, kaibigan natin ito, at dati natin kasama dito sa Radyo Agila.
Ba?
O, na-miss ko ito eh. Ano, akala ko nalimutan na tayo nito eh.
Talaga?
Ano ha?
Sino ba yan? Si Katotoy, ano ba yan? Hindi, hindi.
<laughs> um, yeah, si, si Kalito, uh, Kalito Banayo ito, no?
Oy!
Ang ating uh, Kuya Lito Banayo ay nadalo tayo sa loob ng himpilan.
Anak. Ba? Active pa pala. Malakas na malakas pa, oh.
Ay, sabi ko, katatapos lang mag-basketball ni Kalito Banayo ngayon.
Akala ko.
You know?
<laughs>
Ay, nako, ilatag